Well, if you want to expand your business, hindi dapat ikaw lahat ang gumagawa. Kailangan may naka-assign kang tao per department. At dadating ka lang sa point na kaya mong iwan yung tao, kaya mong mag-hire ng maraming tao kapag malinaw ang structure. Kailangan meron kang SOP, malinaw kung ano specific yung gagawin nila. The reason for that is through operations, maraming natatapon na pera. A major example is if you are in the franchising industry, tapos nasa food business ka. Kapag may sablay sa commissary mo, kapag may sablay sa operations mo, maraming masisirang produkto, maraming masasayang na produkto. And pwede pang dumating sa point na magkamali ng delivery, magkamali ng execution. Pag nangyari yan, maapektuhan yung offer mo kasi sasabihin ng kliyente hindi ka tumutupad sa usapan. So kung gusto mo ng maraming benta at gusto mong bumili ulit, magkaroon ka ng referrals pagdating sa leads mo, kailangan maayos yung operations mo.